Sang-ayon ka ba na pigilan ng Malacanang ang paglabas ng 60 to 80 billion pesos sa 2025 budget dahil hindi ito tugma sa prioridad ng administrasyon? Partner Badong, ano ang masasabi mo dito sa ating opinion mo?
Partner, <clears throat> pwede naman talaga yan, no? Nasa sa kanila. Ang nagtataka nga ako dito sa lahat, no? Lahat ng mga problema natin sa budget. <clears throat> 3 taon na nakalipas, ngayon lang nila parang kinokorek. O itong pagkukorek nila ay photo ops din o propaganda lang din, no? Kasi, partner, 60 to 80 billion ng 2025 to, partner, ha? Hindi yung ngayon 2026, ha?
Hindi.
Tama yan. Kung dapat nga noon nyo pa nakita yan. Kasi ang dami po natutuklasan namin ngayon ng mga kapalpakan katulad ng mga ghost project, ha? Na tatalakayin yata natin mamaya, eh, pinapiyawan ko lang. Partner, meron pang hindi na nabubulgar tayo, ha? Dalawa kasi yung pinagkagastosan nila ng husto, eh. Yung ayuda tsaka
Partner, nawala yung mic mo, partner.
Wala si Partner Buds. Sige, habang nawala si Partner Buds, ano,
Partner Badong, nawala yung mic mo, nawala yung mic mo. Partner Badong.
Oh.
Oh, nawala si Partner Badong,
Sisingit muna ako para hindi po tayo, Partner PL, para hindi tayo mawala.
Eh, ha? Okay.
Nawala ba tayo?
Nawala din yata yung ating, nawala din yata sa ano. Ewan ko lang kung naririnig tayo. Narinig naman yata tayo eh. Naririnig tayo, partner, pero nawala tayo sa screen. Sige, tuloy mo lang, partner BMR, ipasa ko muna sa iyo ang turno o ang opinion mo para kay partner Badong.
Ako, teka muna, saan ba yung sinasabi niya? Para saan ba itong budget na ito? Baka naman yung sinasabi niyang hindi naka-align, eh, ito pala ay naka-align para doon sa mga mahihirap. Matatandaan natin, mga partner, ha, may pera ang PhilHealth noon. Pera na ito ng PhilHealth, pero dinivert pa nila. At kinuha pa nila, dinala nila sa ibang ano, proyekto na hindi doon ka-inline or ka-align dito nga sa pangkalusugan ng taong bayan. Dito, alam mo, minsan si BBM parang napapaisip na lang tayo kaagad eh. Hindi na maiwasan ng taong bayan na parang nagdududa tayo.
Kasi sa totoo lang, kamukha nito ngayon, ano ho, total, dito rin naman sa ating pag-uusapan, sa ating topic, pahapyawan ko rin. Katulad nga ng sa Mindanao, di ba? Ang Mindanao eh dapat diyan pagtuunan, medyo mas malaki dapat ang ibigay diyan. Pero ngayon pa lang, question na ng isang congressman, di ba? So, ang iniisip ko, saan ito? Although, ano, mga partner, lilinawin natin, ano, ito discretion nga ng Pangulo. At may karapatan siya para ano ang kanyang i-veto or ano ang kanyang i-release, di ba? Nasa kanya yan. Ang problema lang natin dito kasi nga, hindi malaman dahil nga sa parang minsan hindi niya alam kung ano talaga ang dapat tinatarget. Kamukha nga niyan doon sa PhilHealth. Bakit niya kinuha yon? At bakit saan niya dinala? Di ba? Ito yung mga tanong ngayon. Saan niya naman dadalhin? Or bakit? Saan ba dapat mapupunta yung kanyang ibe-veto or pipigilin niya? Baka naman ito ay para mapunta dito sa mga supposed to be parang mga kalaban. Ay, teka, parang nag-double yata ako, partner. Naging dalawa <laughs> ako dyan. Nagkambal na ako, partner. Pinapaligiran na kita, partner, oh. <laughs>
Okay na, okay ka na, partner. Okay ka na.
Okay. Iyan, di ba? So, ibig sabihin lang nito, although na ako'y okay lang yan, wala namang problema dyan. Ang problema ko lang, baka mamaya ito ay para doon sa taong bayan o kaya para lang ito doon sa kanilang mga kalaban kung kaya't kanyang pipigilin. Partner.
Ayun. Hindi pa rin ba bumalik yung ating partner, ano? Partner Badong?
Wala pa.
Wala pa rin. O yan, partner. Ako naman, ang masasabi ko dito, partner, no? Etong pagpigil nga ng Malacanang sa paglabas ng budget, karapatan nila ito, partner. Karapatan nila ito na pigilan yan. Pero kung yung pinigil nila na budget na yan, partner, eh, ilalagay nila sa maayos, katulad ng sa flood control na yan, at wag na lang pigilin, sana gano'n na lang ang ginawa nila. Kasi, yung pagpigil na yan, partner, nagkaroon patuloy ng duda eh. No? Baka mamaya, tama yung sinabi mo eh. Tama yung sinabi mo, partner. Na baka nga mapunta ito sa ibang, hindi natin alam, sa ibang politiko, sa ibang ahensya ng gobyerno na hindi lang pakinabangan tuloy ng ating mga kababayan. Oh, yan lang, partner. Ano ba? Nasaan pa ba si Partner Badong?
Partner, nandiyan na daw si Partner Badong sa background. Eh, kailangan niya nang mapapasok. Eh, pakibukas daw yung pintuan para makapasok, no?
Oh, hindi pa daw.
Samantala, nagkakaroon po tayo, mga partner, ng technical problem yata, no?
Hindi pa.
Medyo na nawawala ang ating picture or video dito sa monitor. Ayan, nagbabalik na. Ayan.
Ayan, ayan na si Partner Buds. O sige, Partner Buds, ituloy mo yung nabitin opinion.
Nawala ako, partner. Pasensya na kayo, nalaglag. Ano na ba yung pinag-uusapan natin?
Hindi lang naman ikaw nalaglag, partner.
Meron nga dito.
Lahat tayo nagkaroon ng technical error sa ano.
Ah, sige. Nahirapan akong bumalik. Partner, ano na nga yun?
O, ito, ulitin ko na lang.
Alam mo naman.
Ulitin ko na lang, partner, yung ano, yung opinion mo.
Ah, sa opinion mo.
Oo, ulitin ko na lang ha, ulitin ko na lang. O, bura, bura, bura. Parang, <laughs> oh, sang-ayon ka ba na pigilan ng Malacanang ang paglabas ng 60 to 80 billion sa 25 budget dahil hindi ito tugma sa prioridad ng administrasyon? Partner Badong, pasok ulit.
Eh, ito problema dyan eh, no? Nakita, yan. Ito problema natin sa budget. Kasi akala ko nung una 2026. Ngayon nakita ko 2025 pala, no? Ibig sabihin, batas na to. Di ba? Pinirmahan na to ni BBM eh. So kung batas na to at pinirmahan na to ni BBM, naka-allot na po yan. Ano po ang gagawin na ng gobyerno kung allotted na, halimbawa, nakita nila, o halimbawa na lang, nakita nila yung Department of Agriculture. Aba, hindi kayo ganong hindi kayo gumagampan ng tungkulin nyo. Ah. Babawasan namin ang budget nyo.
Wala. Nawala si Partner Buds. Partner Buds?
Parang may problema. Boss Badong, sige, tuloy, tuloy, tuloy.
Ha? Wala pa rin ako?
Tuloy, Boss Badong.
Ha?
Okay, tuloy.
Tuloy.
Okay. Ibig sabihin, <clears throat> ang ibig sabihin mga partner, yung batas na tong GAA, General Appropriation Act, hindi ako sigurado kung po pwede nilang tanggalin ngayon samantalang pinirma nila. Kung hindi align, kasi sabi rito, dahil hindi align, hindi tugma sa prioridad ng administrasyon, dapat hindi pinirmahan ni BBM, binito niya. O kaya sinuli niya. Ayoko niyang pirmahan kasi kung saan-saan nyo nilagay yung pera, hindi naman yan yung hinihingi namin eh. Partner, kaya ako, malaki magiging problema nila rito kung ito po ay 2025 ah. Kasi naging batas na yan, kinakailangan ng sundin nila. Ngayon, kung babawasan nila, halimbawa magbabawas sila ng mga ng budget sa mga proyekto, dapat before maipasa, katulad nung ginawa nilang pagbabawas kay VP Sara. Ngayon, kung pwedeng magbawas sa kalagitnaan, ayun ang hindi natin alam, partner.
Yun na nga, yun na nga.
Ako, wala akong ideya kung pwede yan.
Yun na. Ay, hindi.
Mga partner, ano? Kasi pag sinabing batas na ito, so mayroon ka nang sinisira or nilalabag na batas.
Yun.
Diba?
Sa isang banda naman, partner, kung nakita nga nila ngayon na sa ghost project pala nilalagay, bakit nga naman nila itutuloy, di ba?
Kaya nga, oh. Oo, pwede rin yon. Pero ganito, no? Ako, kung sakasakali nga ito ay doon sa mga flood control, ay kung ako lang, mga partner, no? Lahat ng nai-allocate doon sa flood control na di umano sinasabi nga 1 billion point 3 or 4 something, araw-araw yung budget. So, kung ito man yung tinutukoy na ito, aba eh, mas marapat, mas mabuti na lang lahat ng budget na yan, i-recall. Di ba, mga partner? I-recall. Kasi nga, nasa batas na yan eh. Nai-release na yan eh. Nai-release na ito, mga partner. Kaya nga, or kaya, ito ang mas maganda dito. Baka naman, mga partner, eh, kung ito ay nasa batas na, baka naman humahanap lang sila ng paraan para, kasi nagkakaroon na ngayon ng investigasyon sa Senado eh. Baka tatamaan dito yung kanilang mga kaalyado, ngayon pa lang, hinahalap na nila or hinihila na nila para matago, no? Pero ito ay naibatas na, so baka hindi na dito pupwede. Dapat possible na rito, may pananagutan na yung mga tumanggap. Lalo na nga, mga partner, yung mga kontraktor at ang mga congressman na nagdala dito na mga proyekto ng mga ghost projects na ito.